Fast talk, real talk. Yung totoo ha, ayoko na sinungaling.
Yes, yes. Yung totoo nga. <laughs>
Mahal mo ba talaga ako?
Siyempre hindi. <laughs>
Tingin mo ba magtatagal pa tayo?
Hindi na. Ayoko na magtagal tayo.
Ba't nandito ka pa?
Ewan ko, ba't ako nandito? Kung ano? Dito umuwi.
Kailan kayo huling nagkita ng ex mo?
Kanina lang, bago umuwi ng bahay, galing trabaho.
Hindi ka pa dun umuwi.
Hindi ko nga alam bakit ako nandito eh. Ba't ba ako nandito?
Ako sa'yo. Ex mo o ako?
Ex ko.
Bakit?
Siyempre. Siyempre, ex ko yun eh.
Ano ngayon? Kung ex mo yun.
Eh, siyang pinili ko.
Ba't di ka pa dun umuwi?
<laughs>
Tapos ito, umalis ka na.
Ah, siyempre.
Ah, syempre.
Pagtapos ng real talk,
Oo, umalis ka na. Kung mamamatay ako, mag-aasawa ka pa ba at sino?
mag-aasawa pa ako. Siyempre, yung artistahin na para mas maganda sa'yo. Di ba?
Ah, ganun. Sino?
Mga kamukha ni Marian Rivera. Pero kamukha mo yun ah.
Kamukha ko yun.
<laughs> Pero mas artistahin yun ah.
Nagsisisi ka ba na ako naging asawa mo?
Sising-sisi ako na ikaw ang naging asawa ko.
Ah, talaga?
Oo, oo.
Magbasta ka ng mga gagamitin mo, babaunin mamaya.
Bakit naman?
Sisisi ka pala. May babae ka pa ba bukod sa akin?
Meron.
Sino?
Madami.
Sino yung isa?
Siret.
Walang mahuhuli. Ikaw, bibigti ko rin na lang.
<laughs>
Kung may makikilala kang babae, pagpapalit mo ba ako?
Siyempre naman. Nakilala ko na nga yun eh.
Ah, talaga?
Oo.
Totoo yan, ha?
Opo.
Panindigan mo yan, ha?
<coughs> Real talk na eh.
Kung papipiliin ka, pera o ako?
Pera, siyempre. Ba't kita pipiliin? Mas maganda yung pera.
Sige. Kung makikipagkain ako, ano ako?
Chocolate?
Bakit?
Si paborito ko chocolate.
Maitim ba ako? Para chocolate?
Sobrang itim.
Ah, ganun?
Sobrang itim. Gusto ko yung maputi.
Maputi ako.
Mas maputi pa sa'yo.
Ang pangit mo.
Ano? <laughs>
Kung may pinagdadaanan kang problema, ano yun?
Ikaw. Ikaw na nasa tabi ko.
O di lumayo ka. Lumayo ka sa akin.
Sabi mo, fast talk. Real talk.
Ako yun.
Ikaw na ikaw.
Ako talaga.
Ikaw na ikaw.
Ako naman tanongin mo.
Ah, sige. Mahal mo ba ako?
Hindi!
Uy! Ba't nagagalit ka?
Nagtatanong ka, di ba?
Huwag mo na magalit.
Okay, isa pa.
Pag ako namatay naman, magmamahal ka pa ba ng bago?
Papatayin kita doble.
Ano na?
Triple pa.
Double kill? Gano'n?
Oo, ganun.
Triple kill?
Maging victory lang ako.
<laughs> Parang Mobile Legends ah.
Ah.
Ano gusto mo sa lalaki na wala sa akin?
Wala sa'yo?
Slow mo, fast talk nga eh. <laughs>
<laughs> Hindi ko alam. Ano ba yun?
Ano?
Hindi naman ako tumitingin sa ganyan eh.
Ano?
Hindi nga ako tumitingin sa ganyan.
Bahala ka.
Iba na lang, iba.